Nag-delivery yata ako ng grocery.
<laughs>
Malayo ho dito. Hindi malayo, mali lang <laughs> dinaanan niyo.
Alabang daw. Hindi alam ni Bestie nandito ako eh. Hindi ko pa nasabi.
Andito sila.
Nandito.
Umuwi na sila.
Oo, yeah.
Nagsalisi kayo.
Mm-mm.
Ano din sila eh. Nag... Pero pang pang, saan ba sila?
Message ko siya, nandito ako. Hindi niya alam na.
Oh, ano A C I?
Sino sabi A C L?
Si Sir Roland. Ikaw daw nasa A C I. Ano yun? Nalito pa yata. Punta daw siya ngayon.
Ganda ng ano natin dito.
Oo nga. Nakita, kinuha ko yan.
Yeah.
In-screenshot ko yan.
Pero ako din.
Ano.
Si Bestie din lang pala meron dito.
Oo, panood na panood sila eh. Nung ko pa sinabi sa kanya, alam mo, sabi ko, alam mo, block mo na lang ako kasi kung, kung ano ba makikita mo, sabi ko, mama, baka mairita ka lang. Sabi niya, inuutusan mo ako para mag-block. <laughs> Sabi ko, ikaw, bahala ka. Sabi ko, kasi ayoko na ng ano. Doon pa sa Isabet eh, no?
Hindi niya alam nandito ako. Sinabi ko na.
Sinabi mo na.
Oo. Kasi hindi ako makapag-message ng marami kahapon eh.
Mabuti may ano ka pala, may phone, may ano ka dito na SIM card.
Kumuha ako ng ano, data. Ayaw. Ma- okay pala to. Kahit ilang taon pa, basta pinapakargahan ko lang daw.
Ah, nice.
Oo.
Buti.
Kaya tig isang daan pesos lang daw, ganyan, basta may laman. Pagdating dito, hindi na ako kukuha ng two thousand. Ano na lang, karga na lang ng karga.
Oo.
Eh, kami pa naman natin, di ba? Kailan lang kami umuwi, ya, sayang naman.
Pauwi-uwi. Oo. Si ano, Siya ano, ay, isulit siya kaso. Ano ay?
Ang dami kasi niyang maano, mawawala nga pagka dalawang araw lang na ano.
Isa lang kasi siya. Oo.
Itaon niyang ano, um, yun yun, Saturday, Sunday.
Ano yung walang gawa talaga doon, holiday?
Oh, yeah, holiday.
Ah, yung weekend ano? Kahit nga doon ay Sabado, alis ng Friday.
Yes. Yeah. Mm. Balik na ng Sunday, ano, tapos nandun na siya ng Monday.
Oo.
Ganun talaga sa kanya eh. Kaya nga, ganun ginagawa nga namin.
Ganun lang siya. Oo.
Alis kami ng Thursday, balik na kami ng Monday.
Ate Babes, dito ka na lang. Mahirap mag-park dyan.
Doon sa loob?
Oo.
Bakit?
Diyan sa Asian? Ang hirap ng parking dyan.
Oo. Dito na ang parking dito.
Oo, dyan na lang.
Kabila.